What's up mga ka-nineties? Tayo ngayon ay nandito uli sa lote at ito ay ating pinalilinis na dahil pababakuran na natin to mga ka-nineties. Kaya samahan nyo kong uli. Tara, let's!
Alright, nandito tayo ngayon sa lote para tingnan yung ating uh, pinapagawang bakod. So, unang araw, nag-layout na muna sila. So, magbatak sila ng tangsi para dun sa huhukayin. So, ito yung kanilang mga nagawa. This is the second day. Uh, so, dito. Siya punta ron.
Mamaya kukunin yung mixer, mamayang gabi.
Eh, tama-tama bukas yun.
Video eh.
Ayan, at uh, naghuhukay na rin sila sa likod. So kumuha tayo ng maraming tao para magkasabay-sabay yung kanilang ginagawa. So habang naghuhukay din sila dito sa may right side, eh, sabay naman din naghuhukay sa likod. At yung iba naman, eh, sila naman yung gumagawa doon sa mga poste at na sa mga bakal na gagamitin natin dito sa bakod. Okay, so nandito sila sa right side. So medyo matigas ang lupa rito. Ayan, natapos na nila yung mga pag uh, popostehan. Medyo matagal itong hukayin kasi medyo matigas ang lupa, parang planas yata to. Okay, ito na yung ating in-order na semento. Uh, singkwenta lang yung in- in-order natin kasi wala tayong pag-i-stockan eh. So mahirap na kapag ka nag-stock tayo ng marami eh baka mabasa. So sayang naman. So kaya paunti-unti lang.
Uh, this is the fifth day. Panglimang araw na ng trabaho. Uh, guhukay lang sila mula first day hanggang kahapon, fourth day. Naghuhukay sila para dun sa pag-aasintahan ng hollow block, no, ng ating magiging pader. So, this is the fifth day. Ang toka naman nila ay mag Poste na. So maghahalo na sila, tapos mag-aasinta ng kahit na mga dalawang layer ng hollow block. Makapag-asinta sila sana ngayon. So ito yung kanilang mga nahukay. Yung kabilang side hindi pa huhukayin kasi dito muna sila magpo-focus sa ano, sa pag-aasinta muna sa ngayon.
Nako, nagluloko pa yata yung mixer ah. Ayaw mag-start ah. Ay, finally gumana na rin yung mixer. Ah, pagsimula na sila maghalo ngayon. So maya maya eh, makakapagbuhos na rin sila. Puro poste lang muna yung kanilang bubuhusan ngayon. Yan si Foreman. Shout out nga pala kay Kuya Fidel, nagpahiram ng mixer sa amin. Ayan, nakapag-asinta na sila. Mga apat na patong na to, then uh, plus yung dalawa pa sa ilalim. Okay, so dito naman tayo sa backside. Nakapag-poste na rin sila ng mga ilang uh, poste. So habang yung iba na andun sa may right side, eh, yung iba naman eh, nagbubuhos na dito sa poste. So dalawang mason yung ating uh, uh, kinuha. So dito naman tayo sa may left side nitong ating lote. Ayan, nagsisimula na rin silang maghukay. So habang yung mga nasa right side at saka back side, eh sila naman yung nag-aasinta ng hollow block. So ayan, sila naman yung gumagawa dito sa back side. So mabilis lang to dahil uh, maiksi lang naman tong nasa likuran part na itong ng bakod eh.
Ayun, nakapag-asinta na sila dito. So yung mga poste na itayo na rin. So tuloy-tuloy na hanggang dito sa uh, corner na ito. So bali malalim, malalim yung hukay dito sa parte na to dahil masyadong malambot yung lupa. So ayan, halos isang metro, mahigit isang metro yung lalim na yan. Dahil malambot yung lupa, kailangan natin hanapin yung matigas na parte eh. So yun.
Okay, so nakapag-asinta na sila dito sa likod. So dito naman sa left side, dito naman sila mag-aasinta ngayon. So binabatakan na nila ng tansi yan. Medyo mataas na rin yung kanilang bakod na naasintahan dito. So ang focus nila dito ay nasa likod na at saka nandito sa may left side. Ayan, uh, tinataasan na lang nila yung bakod na yan. So yung nasa right side almost finished na yan. Walong hollow blocks ang taas niyan. So yung corner na yon, yun na lang yung kanilang tatapusin para sa right side. Ayan, tuloy-tuloy lang hukay para tuloy-tuloy din ang pag-aasinta.
Kung ako'y nasa opisina. Sigurado.
Ayan, nakita niyo yung hukay na yan. Halos uh, gabewang na ng mga ating mga mason yung lalim. So talagang malalim yung hukay na ginawa natin dito. Siguro mga apat na hollow block yung nasa ilalim niyan. So ang distance nga pala ng bawat span ng ating pader is uh, three meters. So lahat yan three meters ang distansya. Yun yung standard distance ng bawat span.
Okay na itong ating uh, right side corner. So dito naman sa back side, nagbibiga naman sila. So mataas kasi masyado tong bakod sa likod. So kaya kailangan natin bigaan para magkaroon ng support. Okay na tayo dito sa left side. Ayan, mataas na yung bakod. Ayan, tapos na tayo sa may right side. So pantay na yung ating bakod dyan. So ayan, nakapag-asinta na rin sila sa ibabaw ng ano, mga biga. Ayan, uh, ganyan nakataas yan. So pagdating mo dyan sa likod, halos dalawang tao ang taas niyan. Okay na rin tayo dito sa left side. Meron na rin tayong asintada dito.
So yun, malapit na matapos itong ating bakod na pinagagawa. So mga tatlong poste na lang ang kanilang bubuhusan. Ito na kanila yung mga nagawa. So dito tayo ngayon sa gilid. Bali ito yung part ng karsada. Uh, medyo mataas yung bakod na to dito kasi pababa yung lupa eh. Ayan. So ito yung likuran naman. So ito yung isang lote na kahati naman itong sa atin. Ayan, ito yung taas. Bali may kataasan dito kasi yung lupa ay mas mababa. Ayan, so kaya ginawa natin ang biga dito. Ito. Ayan. So para magkaroon ng ano, uh, tibay kasi masyado na siyang mataas. At yung hollow block na ginamit natin dito eh D five na, hindi naka four. So para mas matibay siya, sigurado na matibay. <clears throat> Kataasan kasi yung lupa rito at medyo malambot. So kung ito eh hindi natin bibigaan, may tendency na baka ito ay bumagsak. So yun. Bali ngayon, last day na ngayon ng kanilang pagbubuhos. So para So, ayan. Ang last day ng pagbubuhos na kanila nila na sa dun sa natitirang mga poste. So, pagkatapos nito magpapahinga muna sila and then proceed naman tayo sa next project. Okay?
Okay, so natapos na lahat ng pader natin. So ang ginagawa na lang natin ngayon ay pagpoposte rito sa left side para doon sa mga uh, steel matting na ilalagay natin para dito sa bakod na to. Hindi tayo maglalagay dito ng mga hollow blocks. Steel matting lahat ang ilalagay natin dito sa left side. Alright. Ayan, naikabit na yung apat. Bali, walong steel matting yung ating ikakabit dito sa left side na to. Buong steel matting ang size niyan. four by eight feet.
<laughs> Wala na pahinga. <laughs>
Gumamit tayo dito ng two by two by one point five millimeter na angle bar at steel matting para dito sa bakod.
Ayun, tapos na yung ating steel matting na ikabit na rin lahat. Kompleto na. Alright. Ayun oh.
Okay, so dito sa harapan, bali ito yung gate natin. Steel matting din yan. So hindi na muna tayo magpapader dito. Bali ang gagawin natin dito is magbabakod lang tayo ng two by two na, na pipe. Then uh, cyclone wire yung ating gagamitin. So pansamantala lang yon, kaya hindi muna tayo magpapader.